It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life.
Hello sa inyo mga garden. Good morning, good morning, good morning, and welcome po ulit dito sa ating F B page, Benjie the Guru, and uh, welcome sa ating YouTube channel, Benjie's Agri T V. So this morning po, update po namin kayo sa ating Ampatola. So ayan na ho siya. Inilabas na ho siya natin sa grafting chamber. So pagkalabas mismo ay may mga failure pa rin na hindi talaga nag-survive, no? So hindi talaga maiwasan, and uh, hopefully by practicing it continuously, ayan na naman tayo sa English eh. Sa tuloy-tuloy lang na pag-practice natin, eh hindi naman ma-perfect, medyo mapataas lang natin yung um, survival, no? Or yung mapaliit natin yung mortality rate, kumbaga, no, ng ating Ampatola. So to make it uh, or to show it to you, ay ano naman tayo sa English, hali kayo. Tingnan natin, no? Uh, pakita ko sa inyo yung mga failure natin sa uh, Ampatola. So eto siya mga ka-garden. Pag maganda ho yung pagkadugtong, no? Ito po yung magiging, ah, teka lang. Ah, lapit ata masyado ng video ko ah. Ayan siya, no? So ito ho yung magiging resulta niya, no? So ito po ay surely na, sure na sure na to na mabubuhay. Ayan. Ah. So the rest naman, may mga failure tayo. Teka lang, adjust ko nga ng konti yung ay, one man army tayo eh. Ayun. So may mga nakikita kayong, ayan, tulog pa, no? So ibig sabihin ho niyan, may diferensya. Either uh, yung pagkadugtong or may something na nalanta. Yun. So ang ganda sana ng pagkadugtong. Ayan siya, no? Uh, Okay na sana. Kaso yung ano lang, yung patola nalanta siya sa ilalim, no? Ah, dahil yan sa tubig nabasa. So tapon na natin to. Sobrang tubig, tsaka cause din na isa ding cause niyan ay overcrowding sa loob ng grafting chamber. Uh, so the rest of it, uh, nakikita nyo survive na sila. May yung ampalaya sa itaas, may mga second uh, layer na ng dahon. But uh, dito sa portion na ito ay medyo marami-rami pa yung nalanta. Mm. Kasi isa pa nito mga ka-garden, dapat ano to, uh, para hindi maging ganito, no? Hindi siya yumuko, dapat may ano dito, may masking tape. Eh nakalimutan kong bumili ng masking tape kahapon dahil nakipagmarites ako dun sa kaibigan natin. So wala, nalimutan ko nang bibilhin ko. So ngayong umaga, gagawin natin, separate lang natin tong mga survive, no? Tong mga buhay na dito sa mga fifty fifty pa na hindi pa sigurado yung survival. Tulad nito, oh. Hanggang ngayon nakatulog pa rin. So ibig sabihin wala na. Ayun pang isa sa loob, oh. So wala na yan. Uh, so yun yun yung purpose ng lokong, ah, sa video ko. Ito yun. <laughs> Para makatipid ako sa ano, sa potting, ano, tsaka tulong na rin sa nature natin kasi walang plastic eh. Tatanggalin natin tong ipit niya, itong grafting clip. Pa ika nine days niya ngayon eh. So nilabas natin sa grafting chamber. Bukas or mamayang hapon, tatanggalin na natin yung clip, papalitan na natin ng masking tape. Nang sa ganon eh maghilom na totally at uh, maobserbahan natin yung final uh, numbers ng survive na ampatola natin. So sa ngayon, dito lang muna siya. Uh, maya-maya pagkalabas ng init, may, pag medyo masakit na, ilalagay na natin itong net, no? Shade net ng ating uh, nursery para hindi siya masyadong matamaan ng uh, init.
Hmm, so yun na yun mga ka-garden. Uh, yun yung ating update sa ating Ampatola. Um, kasama na po yung pagka lanta sa mga trials ho natin. Dali, dalawang, pangalawang beses pa lang natin tong mag-ampatola dito sa ating uh, area. Pero so far, uh, hindi tayo bumaba ng uh, fifty percent. Uh, siguro ito nasa out of three hundred natin or oh, three hundred something. Uh, sana makakuha tayo ng mga around two hundred ang ating uh, survival. So at least kahit uh, more than fifty to sixty percent tayo, happy na po tayo dun. At least nakapa, nakabuo tayo ng ampatola. So the rest, yung mga natirang ampalaya na andun pa sa seed box natin sa likod. So sige lang, uh, itatanim natin yan sa garden natin sa ilalim pag walang kumuha until tomorrow. No? So shout out sa mga humihingi na andito na ho yung ampalaya natin. Okay? So sige po mga ka-garden, thank you, thank you, and uh, good luck po sa atin.